Magandang araw mga kabikir. Mayroon na naman akong bagong recipe na i-share ko sa inyo. Tinapay na niluto natin sa kawali. Madaling gawin lang ito mga kabikir at masarap ito pang merinda. Panoorin niyo ang video mga kabikir, napakadaling gawin lang. Ito yung mga ingredients. 2 cups first class flour or bread flour, 1 teaspoon yeast, 1/2 teaspoon salt, 1 tablespoon sugar, 1/2 cup plus 1/8 cup water. Matabang ito mga kabikir ha. 2 tablespoon margarine. Haluin lang natin mga kabikir. Need ko to 5 minutes mga kabikir. Sa video madali lang pero 5 minutes ito mga kabikir. Pagkatapos kong ma-mix, iginulong ko sa breadcrumbs. Pagkatapos pinapaalsa ko ng isang oras. Parang pandesal style din to mga kabikir. Ito cut lang natin, isang oras na. Ang gagawin natin, doon natin ilagay sa kawali at i-flat mga kabikir para lumabas yung hangin. Magdagdag tayo ng breadcrumbs para hindi dumikit sa kawali. Pagkatapos pinapaalsa ko ng 30 minutes mga kabikir bago ko siya niluto. Mahinang apoy lang mga kabikir, ipakita ko sa inyo ang apoy. Ito lang oh, yan oh, ganyan lang. Mula sa pagsalang 15 minutes binaliktad ko na mga kabikir. At mula naman sa pagbaliktad 5 to 7 minutes, naluto na ang ating tinapay. Palamigin muna natin mga kabikir ha, bago natin i-slice. So ito na mga kabikir ang finished product ng ating masarap na tinapay. Tinapay sa kawali. Mga kabikir, subukan niyo ito. Masarap ito pang merinda. Masarap din ito pare sa kape. Sa 2 cups na harina, marami na ang magawa nito mga kabikir. Busog na po kayo sa 2 cups recipe. Mga kabikir, sana nagustuhan niyo ang recipe na isinare ko sa inyo ngayon. Itong tinapay sa kawali. Gumawa ako ng mga tinapay sa kawali o sa kaldero para po sa mga walang ubi nating mga followers at mga viewers. Mga kabikir, abangan niyo ang iba ko pang mga recipe. Mga simpleng recipe na pwede nating magamit sa pangnegosyo. Pwede rin nating magamit sa pangmerinda mga kabikir. Marami pong nag-request sa atin, pero yung iba nagawa na po natin mga kabikir. Yung mga request nyo, na-upload na po natin, tulad ng crinkles, chocolate crinkles, naka-upload na po tayo. Pandesal sa kawali, mayroon na din po tayo mga kabikir. At sa mga nag-request, abangan nyo lang po ang mga request nyo. Gagawin po yan natin mga kabikir. Mga kabikir, maraming salamat sa lagi niyong panonood, sa pag-share sa aking mga video. Like, comment, and share. Mga followers, mga viewers, at sa lahat na nakapanood sa mga video ko, maraming salamat. At God bless sa ating lahat mga kabikir.